Ryan Sebastian. Nasa linya naman natin ngayon, mga kasama, si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad ng Philippine Navy. Siya po yung tagapagsalita ng Philippine Navy on West Philippine Sea. Opo, ito'y kaugnay dito sa mga nadiskubring drones na umaaligid. Itong mga nakuha ng mga mangingisda, 'di ba, sa dalampasigan natin sa karagatan, no, ng sakop ng West Philippine Sea. So mukhang mayroon na ata silang ano rito, no, resulta ng ginagawang investigasyon. So atin pong kausapin si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Sir, good morning po. Rear Admiral Roy Trinidad, magandang umaga po. Nandyan ba? Hello?
Narinig kita.
Ayun. Okay.
I hear you.
Okay, thank you. Opo. Sir, update lang, no? Dito sa ginawang investigasyon, kaugnay nga rito sa mga nadiskubring drones, no? Ng ilang mga mangingisda, noong 2022 pa, may mga nakuha na hong drones rito, no? Ano ho yung nadiskubre nyo rito?
Ang lumabas sa ating forensics, yung forensics natin, Rod, dalawang klase, ano, yung level 1.
Opo.
Level 1 is yung physical na nakikita mo lang panlabas, characteristics. Bigat, kulay, haba, anong timbang niya, anong mga markings, mga descriptions. And then level 2 is bubuksan natin yan.
Okay. Mhm.
So pag binuksan mo, bago mo bubuksan, i-ano mo muna, x-ray para makita mo yung loob. And then every part, kung saan mo tinanggal yung bawat screw, dapat doon ibabalik. Lahat ng connection dapat doon mo ibabalik. And then pag-aaralan mo yung electronic components, yung nasa loob niya.
Okay.
So lumabas dito, may mga iba't iba naman yung result ng bawat drone, but ang general na common sa kanila is meron silang capability to receive, to store, to process, and to transmit data through satellite communications, either to a contact on land, on air, on space, a mothership, or another drone.
Mhm. Oho.
And then ito ay kumukolekta ng data sa ilalim ng tubig patungkol sa lalim, sa salinity, sa temperature, yung how fast sound travels underwater.
Oho.
Yung naunang dalawa ang may kakayanan na pag-aralan yung sound.
traveling underwater. Yung sumunod na dalawa, walang ganong sensor. Ang sensor niya ay yung just to look at the bathymetric data. Yung sinasabi ko kanina, salinity, depth of water, temperature.
Oo. Oo.
Ang mas complicated at merong military use ay yung naunang dalawa na itim ang kulay.
Oo. Ito yung sinasabi niyo na unang dalawa, sir. Ito yung mga nadiskubre sa Zambales at Ilocos Norte noong 2022?
2022 may nakuha, ang pinakauna na inibigay sa atin ay galing sa Pasuquin,
Okay.
Ilocos Norte. And then may nakuha sa shore of Zambales pero yung outside shell lang.
Oho.
So hindi natin pinag-aralan yon. Yung pangatlo, yung galing sa Calayan Island, Cagayan.
Okay. Ito yung nung nakaraang taon lang.
This was 2024 na itong pangatlo.
Oo. So,
2024 na itong pangatlo. And then yung pangapat, yung sa Initao, and then yung panlima, yung sa Masbate.
okay. So sa inyo pong ano po, no, assessment rito, doon sa sinasabi nga ninyo yung 2024 drone na nadiskubre dyan sa may Calayan. Ito ay talagang opo.
Ay, yeah.
Yeah. Oo.
Ito naman ay kagamitan upang pag-aralan yung ating maritime domain.
Oho.
Sapagkat ang data naman kasi na makuha mo dito ro, may ibang gamit. Pwede sa academic research, pwede for commercial purposes, pwede for scientific endeavors, pwede rin for military use.
Oo.
So hindi naman siya exclusively for military. Eh, in today's world, di ba, information may dual use yun eh.
Mhm.
Pwede sa military, pwede sa negosyo, pwede sa research.
Oo. Pero dito
Oh, pero ang maliwanag dito, merong nais malaman. May bansa na nais malaman anong meron sa atin at sa ating karagatan.
masasabi ngayon, sir, pwede na ba nating sabihin na itong mga drones na nakukuha, no, dito sa karagatan ng ating bansa ay ginagamit sa pang-iispiya din?
Pag sinabi mo kasi espiya, kumukuha ka ng information sa paraan na hindi ka nagpaalam.
Okay.
So yes, masasabi natin yan. Hindi natin sinasabi na purely for military use ang information.
Mhm.
Because you could also use espionage for business purposes, for academic research.
Mhm.
Di ba? Upang mauna ka sa field ng ano mo, ng negosyo mo o ng research mo.
Aha.
So yes, they are doing espionage sa ating karagatan for whatever purpose that na gusto nila.
Aha. So ito ay medyo alarming. So, kung ganon, no, yung ginagawa nila sa ating bansa. Di po ba, sir?
I will use the word concerned. We are concerned about this.
We are concerned. Okay.
Ang alarming is kasi alam naman natin na simula pumasok yung mga PLA Navy, Chinese Coast Guard in the early 1990s. Di ba? Tapos nag-island building sila, na-militarize nila. Ngayon, gumagawa ng mga coercive at aggressive actions. Kasama na ito sa mga what we expect na posibleng gagawin sa atin. Hindi naman natin sinasabi na sila may kagagawa nito, but the components would indicate, kaya ang ginamit na term sa report natin, likely. And when you translate that to numerical figures, there's a 55 to 80% chance na ito ay gawa sa China.
Oho. So ano po ngayon? What's next? Okay, after ito na discover na po natin na ito pala, no, ang purpose nitong mga nakuhang drones. Ano po yung mga hakbang na ginagawa po natin?
Actually, before natin nakuha to, may pronouncement na yung ating pamahalaan, ano, yung ating Commander-in-Chief na we are shifting the orientation of the AFP externally. May binanggit na rin yung ating SND that we have to implement a comprehensive archipelago defense.
Opo.
So, mapapatuloy tayo rito and actually, dahil na tayo ay tumingin sa panlabas natin, saka natin napansin mga nagre-report na sa atin. And nabigyan natin ng kaukulang pansin sapagkat we already have the capability together with other like-minded nations to do exploitation of this type of equipment.
Oho. Oho.
So tayo ay magpapatuloy sa pagiging alerto sa pagmamasid sa ating karagatan sapagkat doon naman ang focus ng ating ang orientation natin for defense and security.
All right. Okay. Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, sir, maraming maraming salamat sa inyong oras at panahon. Mabuhay po kayo at mabuhay ang Philippine Navy.
Maraming salamat din, Rod.
All right. Mga kasama, si